Ang ganda palang mamuhay sa probinsya, oh. Nakaw-nakaw lang ng kalamansi. <laughs> At saka sili. Nanguha kami ng kalamansi, guys, dito sa Barangay Solpok. Ano yun ang sipain mo? Kasi kami sisimba ngayon. Kalas na ang tuhod ni Kulot, hindi pa nabubuhay. <laughs> Rider yarn.
So yan guys, on the way na kami sa Malaking Pulo, sa ano yun? Malipa?
Malipa.
Sa Malipa.
Ay, walang kaalam-alam si Daisy Lin May.
<laughs> Walang kaalam-alam sa Ate Daisy na pupunta na kami doon. At ito, ang kasama namin si Nakulo, si Miss Jerry. Ayan, shout out sa inyo. Andito kami sa kalawakan ng Tubuhan. Ayan, oh. Let's go. Kahit maulan, susugudin ka namin, Ate Daisy.
Daisy Lin May.
At shoutout nga pala sa nabiling side mirror ni Miss Jerry na sobrang laki. Wala ka na makikita sa likod.
Hindi ko makita guys ang likod sa liit.
Ang liit ang side mirror na are. Magagamit mo talaga siya, parang props lang. Maganda ang daan dito, walang kaputik-putik. Mamaya ay walang kalubak-lubak, ipapakita ko sa inyo. Update ko kayo mamaya pag nandun na kami sa pinakamagandang daan dito papunta sa Malipa.
Walang lupa.
Ayan o guys. Kung gusto po ng supply ng Milo, nandito po. Pwede naman po kayong dalhan. Mag-place order lang po kayo, talagang i-deliver namin kayo.
Nasa yellow basket po ang Milo.
<laughs> Ayan. Masaksihan nyo guys kung anong klaseng daan meron dito. Walang kalubak-lubak, walang kabitak-bitak. Oh, di ba? Nasampulan agad. Yan, oh, tingnan. Ang ganda, di ba? <laughs> Ayan guys, ang mga solar.
Ang solar system.
Ang solar system ng Malaking Pulo.
Dito lang pala.
Dito lang nyo lang matatagpuan yan. Huwag nyo tatangkain kuhanin ang isa niyan.
Dami guys. At may ground yan.
May kalalagyan ka.
Sa daming gwardiya.
Talaga naman maghahagadan kayo sa loob ng tubuhan.
Diba?
Ang lawak, oh.
Diba, ipakita mo yung daan, walang lubak.
Walang kalubak-lubak guys, oh, tingnan nyo. Parang ano eh, Toblerone. May mga baak-baak, oh. Buong buo dito ang kalsada. Ayan pa.
Babanking po kami.
Banking na side ng tuhod. Ito guys, ang ano ng solar. Prime Solar Tanauan. Shout out sa inyo. Kahit hindi nyo kami kilala.
Bigyan nyo naman kami ng isa.
<laughs> Bigyan nyo kami ng isa't kami lagi ng walang power. So guys, malapit na tayo sa pinakamagandang daan sa buong balat ng Tanauan City. Ayan, nananawagan ako sa pamahalaan ng Tanauan na talaga ipagawa na ito dahil sobrang ganda. Ito nyo, oh. Putol na nga ang daan. Lubak-lubak pa. Oh, tingnan nyo.
<laughs>
Ito na ang struggle. Hindi ko alam kung ako'y bababa or talagang <coughs> o talagang ako ay mananampalataya na laang.
Magdasal na lang tayo.
Mga dasal lang ako. Yan ah. Ari, padalawang pagpaparinig ko na na sana ari maging kalsada na.
Dito. Graba lang yan. Graba.
Graba pa lang eh, hindi na natuloy eh, hanggang graba na lang. Ay sa patatlong palikod dinit, wala pa rin eh, baka isama ko na si Mayor.
Sino din nagbigay nito?
Na makita na, ha?
Si Eric Manglo?
Eric, shoutout kay Konsehal Eric Manglo.
Nagbigay?
Nagbigay doon ng ano, ng graba.
Ng graba.
Sa susunod doon may simento na, tsaka buhangin.
Ayan, let's go. Hindi ko alam kung talagang
Napatag pa nga gawa ng mga damo.
Hindi ko alam kung tama pa tong ating ginagawang aray. Diyos ko. Hindi, malapit na. Isang ahon na laang.
<laughs> Yan, pagkaahon.
Isang ahon na lang, tanggal lang gulong ng motor na ginagamit namin.
Tulog na tulog na po si Kulot, <laughs> guys. Dumayo ng tulog dito sa Malipa. <laughs> Binubusohan na naman po siya ni Manuel. <laughs>
Akala'y baliktad.
Baliktad ang pante.
Umuwi na kayo, mamaya na. Sige, okay lang.
Ah, matambok!
Baka nga,
Matambok! Malaman ang balingkitan.
Tara na!
Pagod eh.
Jerry, si Jerry ang
<laughs>
Ikaw daw mag-drive.